Di ba napakainit? Grabe. So, meron akong ipapakita sa inyo na binili kong damit. Actually, ito pa nung nakaraan pa. So, ito siya. So, really for summer, guys, ang cute-cute niya, di ba? So, ito ay may borda. Yung tinatawag nilang chikankari. So, short ito. And then, ito yung mga design. So, ito ay mano-manong design. Ito yung design niya sa baba. Napakaganda. Then, in between. Ayan. Then, ito sa harapan din. May borda. Then, sa gilid din ito. Then, meron din siya sa likod. Okay. Tara, isuot natin. Okay? So, susuot natin na may damit ako. So, ang super duper cute niya. Ay, ang cute. Then, yan. So, kung gusto mo ng medyo, yan. Tan, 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 tan. Ang cute niya, di ba? So, ayan. Tanggalin natin. So, try natin ang wala akong suot na damit. Try natin. Okay. So, eto na siya. Tali natin. Napakainit na, guys. So, ayan. So, kung gusto mo, so depende sa ng ganito. Then, or ganyan. Yan. Ang cute niya, di ba? It's super duper cute. Ayan. Tada! Hindi ko mahanap yung isa akong... Ito ay, guys, from Philippines, from India. And, samahan mo siya, guys, ng ganito. Ito. Ito ay galing ng vegan. Gustong-gusto ko tong tsinelas na to galing vegan. Vegan. So, may nakabili na ako ng tatlong pairs nito, guys. So, binili ko siya nung ano. So, cute siya. Ayan. Tingnan nyo yung... Ayan. Ayan. Cute, cute siya, diba? Ayan. So, for summer, ayan na siya. Ayan. So, actually, guys, yung isang nabili ko nito ay yung white. Nakita nyo yung sinuot ko na nung pumunta kami sa reunion. Then, eto yung second. Then, ipapakita ko sa next video yung third. Yun yung pinakamaganda, yung pinakamahal na nabili ko. So, ang cute niya, diba? Pag summer, maganda lang magsuot, ano ka ng ganito. Ayan. Super cutie pie. Then, yung slipper. So, ayan.
Ready ready na for summer. So, aura-aura ka lang ng ganyan, di ba? Yan. Very comfy siya. Kasi light material. And then, the color is also is very light. Kapag summer kasi guys, mas maganda magsuot tayo ng mga light colors and cotton or mas maganda yung linen. Ayan. Super cutie pie. Diba? Gusto ko to. And gusto ko din niya na, yan, flowers. Actually, flowers and leaves. So, ito guys ay yung mga design na pinubordahan dito sa India. Ayan. So, meron din ganitong design sa Philippines, di ba? Yung mga borda-bordang design. Pero dito kasi ang tawag nila ay chikankari. There you go. Ready na. Okay, that's all for today videos. Thank you for watching. Bye-bye.